Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pag-alala sa isa kay sandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng kabayanihan ni Doctor Jose Rizal sa isang seremonya sa kanyang bantayog sa Luneta. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Mag-aalas siyete ng umaga kanina, humilera ang mga sundalo sa paligid ng bantayog ni Gat Jose Rizal sa Luneta. Simula lang ito ng seremonya para sa paggunita ng ika-isang daan at dalawamput pitong anibersaryo ng pag-aalay ng buhay ng pambansang bayani. Tema para sa taong ito ang Rizal, Pundasyon ng Kahapon, Isinasabuhay Ngayon. Maya-maya lang, dumating na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para pangunahan ang seremonya. Sinundan ito ng pagpapaputok ng kanyon bilang pagbibigay pugay kay Rizal. Ang taunang paggunita ay nagsisilbing pagkakataon para maisaisip at maisapuso ng mga Pilipino ang prinsipyo ng pagmamahal sa bayan.
Importante si Jose Rizal sa bawat Pilipino. Uh, isa siyang isa siyang ehemplo sa sa ating lahat at uh, importante sa amin sa pamilya na ano at uh, nakaka nakakatuwa na naaalala pa rin siya, no, kahit na one hundred twenty-seven years na. Uh, I, uh, siguro masasabi ko na lang na um, mag- magandang halimbawa siya sa ating lahat hanggang sa ngayon, relevant pa rin. Kaya mabuti na nandito tayong lahat.
Kasama ng National Historical Commission of the Philippines Chairman Emmanuel Franco at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, nag-alay ng wreath ang Pangulo sa monumento ni Rizal. Ang programa sa Maynila ay sinabayan rin sa mga Rizal Shrine sa Calamba, Laguna at Dapitan City sa Zamboanga del Norte. Magkakaroon din ng pagdiriwang sa Cebu, Davao at iba pang local government units.
Ibinigay na namin si Jose Rizal sa Pilipinas, hindi na lang siya sa amin, hindi na hindi hindi lang namin siya kamag-anak. Parang atin siya eh, atin siya lahat. So uh, y- yung responsibility namin, sana maging responsibility rin ng, ng lahat ng Pilipino, no? Being being good citizens, being world class. Yun yung yun yung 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 mensahe ni Rizal sa ating lahat.
Bukod sa pang-umagang programa, sinundan pa ito ng ceremonial signing ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng N H C P at Philippine Information Agency para sa nationwide distribution ng librong Monkey and the Turtle na hango sa mga likha ni Rizal. Ang mga aral na mapupulot sa buhay at pagkatao ni Doctor Jose Rizal ay patuloy na nagiging inspirasyon at halimbawa pati na rin sa mga kabataan.
We are happy because um, of his work Dahil sa kanya namulat yung mga kabataan and nagkaroon ng freedom sa amin. Natuto po tayong magkaroon, maging independent. Nagkaro- natuto po tayong maging um, matatag, lalo na po um, ngayong, ngayong sa, sa kasalukuyan. I learned a lot from um, the history because of him.
Sujin Kim, para sa Bayan.